Ah, makuha kami ng ano, buko. Oh, yung pamangkin ko kumuha.
Pakitingin nyo nga kung mura.
Di mo kumuha dali.
Munti ka na ako na.
Nayan yung itak ko.
Itak.
Nayan oh.
Ay, dito ko. Oh, may laman na yan.
May laman na to, sakto ito.
Ano, kain ko na to?
May laman na yan.
Sige.
Oo, oh, kunin mo na yan. May laman na yan.
Lahat yan.
Eh, ito, matanda na ito sa baba. Eh.
Ano na yan? Tikas.
Akit na, abang tayo tamaan.
Nandiyan ka lang, wala. Diyan ka lang.
Oh, nagabog. Bang! Da! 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 Hi, guys! Woo! Da! Da! Ala, ala, ala! Daming tinik naman dito.
Oo, bilay!
Mana, bilay.
Ay, matay ka? <laughs>
Sayang oh. Hindi pa natin guys.
Woo! May unggoy, may unggoy, may unggoy!
Ay, basag.
Basag.
May unggoy, may unggoy, may unggoy!
Okay.
May unggoy!
Few moments later.
Kakain kami ng buton, guys. Hello.
Day! Ito, may inom ako sa botoy. Nakuha ko. May butong, may butong.
Yeah. So, kukuha mo yung ano.
Alin?
Yung ano.
Laman.
Oh, sarap yan.
Muntak pa yung video. Dali. Muntak pa yung video. Dali.
Kain tayo, bilay. Mura. Sarap nito.
Ito kami gigag.
Sarap nila yun.
Pangit ko mag-ano. Lah, walang tubig.
Laktang buwan.
Ay, ito, may tubig!
Pege. <laughs> Walang tubig.
<laughs>
Ito, ang tamis! Ang tamis!
Laktang buwan yun na yun, no? Yung isa na yan, sakto-sakto yan.
Ang tamis! Tamis! Para may sukal ang sabaw.
Asukan?
Oo, para may sukal.
Ba't lagyan mo ng asukal?
Hindi ah.
Pero na yung isa. Yung isa, yung sarap yung isa na yun, no?
Tamis!
Isa, baby.
Ito?
Walang tubig.
Ikaw na.
Takdang buwan. Sarap dito.
Nay. Ay, Ito, mangain kami ng mura. Nilay. Mangain kami ng mura.
Hey guys, kain tayo buko.
Oh, kudara wilay, mangain na tayo ng buko.
Sama kayo mga pamangkin ko.
Ariko. Lugan, lun, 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 lun.
Will you please repeat it?
Kay Papa. Dili. Lugan, Papa mo.
Uy.
Walang baso. Kaya kayong baso.
Chili. May buko, may buko.
Tamis guys, tamis. May kasama kayong batang makulit.
Oh. Hey guys, sagain mo po sila ng sabaw.
Sa Maynila na to, 30 na to. Ganitong buko, 30.
Dito, libre lang. Right ka.
Ito, magsawa ka sa buko. Kung kaya maubos.
Sabi sa Cebu, parang may asukal.
Lah. Tamis.
Nangutos ko. Hindi ko na kayo walang tigil ay.
Sarap.
Parang may asukal.
Oh, B. Gusto mo?
Parang may asukal ay.
Ay, kay pinay.
Ano yung baso?
Oh, baso ko yung baso niya.
Ano yung baso niya?
May baso ba sa bahayan?
Ha?
Doon, masarap eh. Masarap yung sabaw. Tama-tama eh.
Swerte pa ako kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na.
Chi, chi. Kunchi, chi. Putrip ka ngayon, buko.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tari ko.
Iwalay.
Ako na ito, gawa mo na kutsara.
Lay, oh, lay, hawaki.
Iwalay, iwalay.
Gawa mo na kutsara.
May tunog pa. Kain tayo guys. Buko. Fresh from the coconut tree.
Lay. Inom na, lay.
With the coconut tree is the giant nut.
Oh, mabubo. Bubo. Lakdang buwan.
Nabili kayo di sa amin. Mura lang, 5 piso isa. Saka YouTube ko. <laughs> 5 piso isa. Tapos pamasahe mo.
Mahal pa yung masahe.
Marami, marami. Magdala pa sila.
Inom ka na, dali.
Salam salo Salam salo.
Sarap.
Tagawa akong kutsara.
Sarap. Sarap buko.
Tagawa akong kutsara. Hindi ko na nagagawa eh.
Matagal ma-upload yung inano kong video. Mabagal yung internet dito. Sa manlampong, sandali ko na ma-upload yung ano, 500 MB. Yung signal sa mabagal yung signal.
Lay, sarap.
No. Iwan mo sa akin.
Tuko ko.
Ito na.
Sabi mo, tulog na ako.
Ay, lagyan mo na ako ng ano.
Ayan.
Ako mainom. Ano ako? Konti lang ako.
Diyan.
Yes. Alay. Ha? Atay dyan. Lagyan mo ako ng kutsara. Kutsara ka ba ate mama?
Sino akin na ganito?
Mamboy. Si Lolo.
So guys, buko. Fresh the coconut tree.
Pero pwede ka daw. Fresh na fresh. Ay, gawa ka kutsara. Sarap naman ay. Nakalimutan mo ang pogi mo kapag.
Pero,
Saan akin?
Kay Mamboy Lay.
Akin na.
kasi tama lang ito. Ano, bukan na yun. Kaya mo yun.
No, sayang. Lambong pa man yun.
Ano yan, yung binitid dito. Ano siya, bukas na bukas, wala na araw. Okay na? Ano ko, lang na lang. Kasi bago biyahe ni Mulat, ilang araw na yun. Wala, naubos mo na. Melay.
Baka mo uminom sa bawli ah.
Ako ko guys, ngayon lang nakakain uli na ito. Ilang buwan na. <laughs> Ilang buwan na. Bibili ako ito sa ano, bihira lang.
Mahal. Ba't sa Manila inabili pa to? Samantalang dito hindi inabili.
Ito yung mga negosyante, may truck ka lang malaki, pwede ka mag ano, pwede pang manok.
Lay, ano lay? Ito natin. Bigyan natin ito.
Oh, pwede na.
Tao guys.
Ako ni Wela yo, boss. Ang baso.
May lang ulit na pagmura. Hindi na ano sa trabaho na.
Sabi nyo ka-upload mo kayo.
Pero yun. Hindi naman, pangkat namin.
Sila lang. Tayo! Ano sila lang?
Pangit ang mura doon.
Bakit?
Hindi mo sa sabaw. Paano pa yung laman? <laughs> Yung sa kanya ay ano, sipon pa. Yung ano, oo.
Yung ano, malaog. Walang laman ito. May
Wala pa ako nakain. Buta tirahan ako ni Kurango. Kaya nakain ko.
Busog ka na? Busog ka na, Welay?
Nakakapalaway-laway pa to.
Busog na si Welay?
Lay.
Ano ni?
Wala ang taro ikaw, lay. Pero durog-durog din yan, lay.
Sige na lang.
Lay.
Yun na.
Sarap na. <laughs>
Ah. Sayang.
Laki na yung tiyan mo. Sisingaw natin. Wala na. Init na yung tiyan mo.
Walang laman din.
Yun ang laman. Daya. Ito isa kanina. Walang tubig. Ano kaya walang laman yun? Baka may butas. Ay, may butas yan.
Makaniguyam.
Maigi pa to. Ganyan ang daga. Hindi na natuloy. Masarap pa to.
Na. Wilay. Ako ni Wilay. Ako ni Wilay.
Lasa? Ganun na.
Ganda pa ng laman. Layo, gusto mo?
Oo na, ito na. Tapos masarap. Ay, ako na yung kalate. Ang kalate. Ano
Pait?
Pait na pati ano? Kain ko yung ang tawag dito?
Yeah. <laughs> Busog na.
Aga!
<laughs> Busog talaga to.
Ah!
Gatas yan, gatas.
Busog na po kami, guys!
Gatas yan eh.
Ah, parang kung ano ginagawa.
Ito na, Welay? Busog ka na?
Ah!
Ano si Welay? Si Welay? Si Welay? Yung bawal ito, kinakain to pag maliit pa eh. Yung
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ano? Ang hirap tanggalin. Diba?
Yung bawal niya, kinakain ko nga yung sa bata yung maliit pa lang yun.
Yung mga ganito, doon sa Masbate, merong ganito kaliit na buko.
Na.
Meron na sabaw. Pwede ka na uminom ng sabaw nun.
Alin?
Mga ganito kaliit. Sa amin din. Nabaak nga niya ako eh. Pag nilalaglag. Nabaak eh. Pero wala laman.
Day.
Okay pa guys.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ay ka na mama mo. Hi mama. Ano yung kilala ni mama niya pag
Salamat ah!
Kakain ka ba? O, kakain.
ilang minuto na? 15 minutes na.
Ay, oras na eh.
Tama-tama lang yung mga 15 minutes. Pag 20 minutes, ang tagal ma-upload.
Ano play?
Busog. So guys.
Will you please repeat it?
Tapos na.
Dito lang guys.